Namaste sa inyong lahat. Bagamat ang mga bato at ang puso ay pinaghihiwalay ng mga abdominal na organo tulad ng atay at pali, mayroon silang napakalapit na koneksyon sa isa't isa na bidireksyonal. Halimbawa, kung mayroon kang sakit sa bato, maaari itong magdulot ng pag-ipon ng asin at tubig at maaaring magdulot ng pagkabigo ng puso. Ang sakit sa bato ay nagiging sanhi ng mataas na presyon ng dugo, nagiging sanhi ng problema sa puso. Ang sakit sa bato ay nagiging sanhi ng mga kemikal na hindi balanse, makagulo sa ritmo ng puso, at ang sakit sa bato ay nagiging sanhi ng pamumuo ng dugo at atherosclerosis, nagiging sanhi ng atake sa puso. Sa kabilang banda, kabaligtaran, ang sakit sa puso mismo ay nagiging sanhi ng mababang presyon ng dugo at mababang supply ng dugo sa mga bato, nagiging sanhi ng pinsala sa bato. Maaari mong matulungan ang lahat ng ito, maaari mong tulungan ang iyong sarili sa pamamagitan ng pag-aalaga sa iyong mga bato at makakatulong ito sa iyo na alagaan ang iyong puso.